Ah, tita? Alis na po ako. Papasok na po ako sa school. Ah, sige, mag-iingat ka sa daan, ha? Opo, sige po, tita. Alis na po ako. Ah, sige, sige, ingat. Hays, kung nandito lang sana yung mama mo, Marvin, siya sana nag-aalaga sa'yo ngayon. Hays, buhay nga naman. Hmm. Mildred. Lorena? Oo, Mildred. Ako to, si Lorena. Lorena, bumalik ka? Sigurado akong matutuwa yung anak mo. Oo, Mildred. Nagbalik ako. Kamusta na pala yung anak ko? Kamusta na siya? Okay lang naman yung anak mo, Lorena. Napakabait niyang bata. Masaya ako narinig yan na nasa mabuting kalagayan pala siya. Ah, tita, nandito na po ako. Mabuti naman, Marvin, at nandito ka na. Ay, sorry po, may bisita po pala kayo. Siya na ba si Marvin, Mildred? Ah, yes po. Ako po si Marvin. Ah, bakit niyo po ako kilala? Sino po kayo? Ah, Marvin! Siya si... Pero mas mabuti na ikaw na lang magsabi sa kanya. Ah, ako? Ako yung dating kasambahay niyo dito, Marvin. Ah, naalala mo pa ba ako? Dating kasambahay? Ah, pasensya na po. Wala po kasi akong naaalala. Siguro bata pa po ako noon. Ah, sige po, tita. Papasok po muna ako sa kwarto ko kasi may gagawin pa po akong project eh. Ah, sige Marvin. Sige tita, salamat po at sa'yo din po. Lorena, anong nangyari sa'yo? Anong katulong? Ba't mo sinabi yun? Ba't di mo sinabi na ikaw yung tunay niyang mama? Dahil hindi ako bumalik dito, Mildred, para sa kanya. Ha? Kung ganun, anong pakay mo? Ba't ka bumalik? Ba't ka nagpakita sa amin? Anong pakay ko kung bakit ako nagpakita sa inyo? Mildred, nandito ako para sabihin sa'yo na buhay ang papa niya. Ano? Tama ba yung narinig ko? Buhay ang papa niya? Pero imposible, Lorena. Nagtataka rin kami, Mildred. Hindi rin namin alam kung bakit. Kaya kailangan nyo na umalis sa lugar na to kasi hindi na kayo ligtas dito. Imposible! Hindi maaari! Paano nabuhay? Paano nabuhay siya? Hindi rin namin alam, Mildred. Kaya please, dalhin mo si Marvin sa malayong lugar. Mildred, protektahan mo yung anak ko, pakiusap. Gawin mo para sa akin yun.
So ayun guys, for today's video ay pumunta nga po pala ako ng San Roque, Northern Samar upang bumili ng cellphone or iPad na gagamitin ko sa aking pag-e-edit. At ang pangalan nga po pala ng branch nila ay Cell City na matatagpuan lang po dito sa may San Roque, Northern Samar, harapan po ng M. Lhuillier. At pagpasok nyo lang po ay makikita nyo na po ang iba't ibang tinda nilang mga cellphone or tablet, ganyan. Napakaganda po. Napakarami pong tinda nila at may mga bago pa pong labas ng mga cellphone. At ito na nga po pala ang iba't ibang uri ng cellphone na tinda nila guys. Iba't ibang unit, ganyan. At uh, uh, mostly ang mga tinda nila dito ay ang mga Honor. At yan po, kitang-kita nyo naman po, sobrang ganda po ng mga tinda nila guys. Kaya sa mga gustong bumili po, makikita nyo lang po itong branch dito sa may San Roque, Northern Samar. Cell City po yung name ng branch nila. At ito pa po, meron din po pala silang mga tindang Realme, Vivo, ganyan. Marami po kayong pagpipilian dito kaya bili na po kayo sa mga gustong bumili ng mga bagong cellphone dyan. At meron po pala silang mga tinda dito ng mga e-bike, yan.
Pili lang kayo dyan guys, napakarami nilang tinda at uh, meron din silang mga mumurahing cellphone dito kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go na. At ito na nga guys, ay may napili po pala akong bilhin. Ito ang Honor Pad ten. Sobrang ganda po kasi kaya naengganyo po talaga akong bilhin kasi magagamit ko rin po ito sa pag-e-edit ng aking mga video vlogs. At yun na nga guys, chinek na nga nila at para bago ako umuwi ay para makita ko kung ano yung mga kailangan kong gawin or ano yung mga kailangan kong pindutin o i-download doon sa aking biniling pad. At ayun na nga guys, ay nabili ko na po ang aking gustong bilhin at i-unboxing ko po ito.
So ayun guys, so nakauwi na nga po pala ako at daladala ko na itong mga nabili ko. Uh, itong nabili kong iPad galing sa Cell City, sa San Roque, Northern Samar po makikita. So ayan po, i-unboxing po natin yung nabili ko guys. Yan, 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 yan. Ang kanyang ano is Honor Pad ten po. Yan, Honor Pad ten. So, unboxing na natin. iPad. So yun guys, ito na po. Open natin. Saan na ba open ito? So, ayun guys, ito na. Open natin. So, ayun guys, ito na po siya guys. Yan. Sobrang laki po. Yan, kung gusto mo. Malinaw rin yung camera niya guys. Kung sa lahat po ng mga gustong bumili po, pumunta lang po kayo sa, ano po, sa San Roque po. Makikita niyo po dun yung, ano nila, Cell City po yung name ng branch nila guys. So, yan. Ipapakita ko sa inyo. So, napakalinaw po ng camera nito guys. Ito. Tingnan nyo. Yan o. A! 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 Sobrang linaw. Sobrang linaw. Kaya sa mga gusto pong bumili, nako, na, napakaganda po ng mga benta nilang cellphone guys. Solid yan. Ito po yung likod. So, ipapakita ko naman po sa inyo yung mga previous niya. Meron po siya ditong, um, to. Sa, syempre meron po parang laptop pong style. Pwede mo siyang gamitan ng keyboard guys. Ito. Yan, may free keyboard siya guys. Ito. Yan. Ito, wait lang. Buksan natin. Yan. Ito. Ilalagay lang dito yung ano para makapag-type-type ka. Yan. Keyboard po yung keyboard. So, yan. Sobrang ganda guys, promise. Ilalagay mo lang siya dito. Wait lang. Ito. Ito, ilalagay mo siya dito. Yan, ganyan. Yan. Para makapag-type-type ka na. Yan. Ah.
Diba? Baka laptop yarn. Yan, ganyan. Sobrang solid po guys. Kaya sa lahat po ng gustong uh, bumili, yan. Nandyan po makikita sa San Roque, Northern Samar po, ang Cell City. So yun, bumili po talaga ako niyan guys. Baka sabihin nyo na naman na bumibili ako na parang hindi ko naman ginagamit. No! Ginagamit ko yan guys sa pag-edit ko. Gagamitin ko siya sa pag-edit ko kasi sobrang liit ang cellphone sa pag-edit. Kaya kailangan ko talaga medyo malaki na cellphone. So yun. Yan, thank you rin sa mga blessing, Lord. Thank you so much. Thank you sa mga taong sumusuporta kasi hindi rin naman po ako makakapag bili ng mga gusto ko kundi dahil rin po sa inyo tsaka kay Lord. Thank you so much po.